Inaamin mo ba, sir, na nambabae ka talaga?
Inaamin ko, ma'am.
May kirida, kabit, number 2, at mistress. Ito ang paratang ni Tess sa kanyang asawa na isang pulis. Sa dami kasi ng kanyang hawak na ebidensya, tila may paglalagyan ng kanyang mister. At hindi lang daw isa, kundi dalawang beses na raw niyang nahuli na may kabit ang kanyang matulis na mister. At ang hindi raw niya matanggap ay isang minor de edad na raw umano ang pinatulan ng kanyang mister. Dahil dito ay humingi na siya ng tulong sa ating programa.
Tess, kailan mo nalaman itong pakikipagrelasyon umano ng mister mo sa isang 17 anyos?
November 5, 2024 po. Doon po sa sinend mismo ng concern na misis, meron po doong picture na magkasama sila na minayday ng bata. And yung picture, kumbinsido po ako kasi kilalang kilala ko po yung asawa ko na siya po yun talaga.
Gaano na raw katagal itong relasyon ni mister dito sa 17 years old na babae?
Nagsimula po sila August 2024 until present. Hindi po ito ang unang pagkakataon na nahuli ko po siya na nang bababae.
Oh.
Meron po pong mga past issue na nang babae din po siya and meron din po akong hawak na ebidensya. Hinayaan ko na lang po kasi sabi niya naman wala naman silang relasyon, so iniwasan niya na daw yon kasi bata yon. And then, makalipas yung 5 buwan, meron na namang nagchat sa akin na another legit source na nagpapatuloy pa sila, nagkikita sila, and talagang lantara na sila. Kasi yung asawa ko nga daw is naghahatid sundo na dun sa bahay. Ang sinabi niya lang is hindi niya alam kung bakit niya lang nagawa yun and kung bakit siya nakikisama dun sa babae.
Gaano katotoo po na ikaw po ay meron pong chicks or meron po kayong babaeng 17 years old?
Wala naman po, wala naman po.
Matanong ko po kayo, ilang beses nyo na po bang niloko si Misis?
Yung dati po, may naging issue na rin po, kaya may sira na rin po yung tiwala sa akin ni Misis.
Galing na mismo sa inyo, sir, nasira na yung tiwala sa inyo ni Misis dahil inaamin nyo po na dati po ay nang babae na din po kayo.
Pwede ko po ba makausap si Misis?
Opo.
Saka lang kita kakausapin kapag ka totoo na yung sasabihin mo. Pero kung gagawa ka lang din ng imbentong mga kwento para mapagtakpan yung totoo based dun sa ebidensyang hawak ko, huwag na tayo mag-usap.
Mag-usap tayo. Kapag mapunta ako sa'yo, kausapin mo ako personal. Masira ate, hindi naman dapat tayo mabot sa ganito. Mahal.
Kung ayaw mo palang umabot sa ganito, edi sana hindi ka nagawa ng kalokohan, hindi ka ng babae. Kapulis mong tao, alam mo ang tama sa mali, ikaw yung may pinag-aralan, tapos pinaabot mo sa ganito.
Makailang beses pang sinubukang kunin ni Edgar ang loob ni Tess, ngunit tila ayaw na nitong maniwala sa kanya.
Gusto ko lang naman maayos yung pamilya namin. May mali akong ginawa. Araw-araw po ako humihingi ng sorry.
Gaano mo ba kamahal itong si misis mo?
Mahal na mahal. Sobrang mahal.
Yung mga ganyang drama-drama niya, yung mga pinagsasabi niya, ginawa niya na din niya noon nung unang issue dun sa kapwa pulis niya. Tapos sinabi niya na naman ngayon, kaya malamang sa malamang uulit din yan.
Bigyan niya ako ng time. Araw-araw kong liligawan yan.
Misis.
Sabi niya na din po yan dati, pero hindi niya naman ginawa.
Ay, sus!
Hindi naman siya nagpupursige na ayusin yung pamilya niya. Magkakaso po ako, porsigido na po akong kasuhan siya para matuto na din po.
Ayon.
Dahil dito ay tinawagan na rin namin si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng PNP Regional Office 5. Siniguro naman niya kay Tess at sa ating programa na mananagot ang kanyang mister.
Gusto kong i-assure ang misis na yan ng ating kasamahan na pulis at ang buong sambayanan ng nakikinig at nanonood sa atin ngayon, ma'am, na puproteksyonan natin yung babae, ipagtatanggol natin ang kanyang karapatan at hindi tayo magtotolerate ng wrongdoing na sa ating personnel. Lalo pa tayo ay nasa uniformado at yung disiplina ay ini-expect po sa atin, yung professionalismo, disiplina at decency po ang ini-expect sa atin ng sambayanang Pilipino. Kung mapatunayan na nagkasala yan at hindi po natin hinahadlangan ang misis na mag-file ng administrative and criminal complaint against sa pulis natin at hindi po natin i-condone ang anuman na maling gawain ng ating kasamahan.
Dahil desidido si alias Tess na sampa ng kaso ang kanyang asawa, ay agad tayong nakipag-ugnayan sa tanggapan ng Philippine National Police o PNP, Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, at Regional Internal Affairs Service o RIAS upang tumugon sa kanyang reklamo. Ngunit sa gitna ng kaliwat kanang pakikipag-ugnayan ng aming team sa mga ahensyang ito para sa posibleng hakbangin sa pagsampa ng kaso ni Tess, ay ipinaalam niya sa amin na nagbago na ang kanyang isip.
Itong panganay kong 6 years old kasi medyo may ano na siya eh, may isip na. Minsan, pag nakikita ko, nakatulala siya. Tapos sa gabi, akala ko tulog na. Pero pag tiningnan mo talaga or hinawakan mo yung mata niya, lumuluha pala siya kasi hinahanap niya yung papa niya and then aware na siya sa nangyayari sa aming dalawa. Lagi niyang tanong, kailan uuwi si papa? Asaan si papa? Uuwi pa ba si papa? Mga ganun pong tanong. Yung pagkakaintindi niya is yung parang iniwan na kami, iniwan na kami, pinagpalit sa iba. Yun yung pagkakaintindi niya. Hindi na yung babalik yung papa niya, may iba na. Tanong siya ng tanong, "Mama, bakit si papa ng babae? Mama, babalik pa ba si papa?" Mga ganon. Siyempre, kapag ka ganon, anak mo na yung nagtanong, eh wala naman akong mahanap na sagot.
Namayat siya, lagi siyang nagkakasakit, hinahanap niya yung papa niya kapag ka ganun, natutulala siya, parang may problema siya, nasistress siya or natotrauma. Ang naging decision ko is itigil ko na yung pagkaso ko. Ang hiniling ko na lang is mapalapit yung asawa ko sa amin. Kung sarili ko yung iisipin ko, syempre ipupush ko yung kaso ko. Pero syempre may mga anak kami, dalawang anak namin, parehas babae, maliliit pa and naghahanap ng tatay. Sino ba naman ako para ipagkait ko yung kaligayahan ng mga anak ko? Ina pa rin naman ako. Hanggat kaya ko, hanggat kaya kong magtiis, hanggat kaya kong ibigay, sige lang, go lang si mama para sa ikakasaya nila. Wala namang gustong ina na makita yung mga anak nila na nalulungkot, umiiyak sa gabi, walang ama. Kaya sige, kaya hanggat kaya kong tiisin yung sakit, gagawin ko para sa mga anak ko.
Masakit man para kay alias Tess, ay pinili niyang iatras ang kaso para sa kapakanan ng kanilang anak. Magpagayon pa man ay minabuti pa rin ang aming team na samahan sa tanggapan ng Internal Affairs Service Region 5 si Tess at kanyang mister upang magkaroon sila ng formal na pag-uusap. Sa kanilang pag-uusap sa harap ng opisyal ng RIAS ay nagkaroon ng kasunduan ng dalawa na hindi na mambababae pa si Edgar. Kapalit nito ay hindi na kailan pa magsasampa ng kaso si Tess laban sa kanya. Nakasaad din dito na magpapalipat sa mas malapit na istasyon si Edgar para sa ikabubuti ng kanilang pamilya. Sa araw ding yon, upang maisakatuparan ang pagpapalipat ng istasyon ni Edgar, ay agad na rin tayong nakipag-ugnayan sa tanggapan ni Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon ng Philippine National Police Regional Office 5.
So, ngunyan, nasa RMFB ka sa Camarines Norte. Ililipat sa Goa.
Sa Goa po. Opo. Para
Goa Police Station?
Yes, sir.
Pwede.
Pwede ka nang ilabas ng RMFB? Nakailang taon ka na?
Ano po, sir? 3 years na po, sir.
Eh, pwede ka na, eligible ka na for transfer, downloadable ka na.
Yes, sir.
Ah, okay. Sige. Okay. Okay na ito, ma'am. Okay.
Okay na.
Oo. So, from RMFB to CamSur PPO, tapos Goa Municipal Police. Okay na. Pasalamat ka. Binigyan ka ng another chance ni sa tulong ni Ma'am Ella at ng crew ng Tabang, Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Ganyan ang Ako Bicol tumutulong.
Dahil dito ay labis ang pasasalamat ni Tess sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Cong Zaldy Co.
Sa programa pong Tabang Ora Mismo, maraming maraming salamat po kasi po kayo yung talagang nagbigay ng action sa problema namin. Kung hindi naman dahil sa inyo, siguro ay hindi to mariresolve ang problema ko. And then kay Cong Zaldy, hulog kayo ng Diyos sa mga taong nangangailangan ng tulong. Kaya maraming maraming salamat and sana marami pa po kayong matulungan. And then kay RD po, thank you po sa mabilisang action. Siguro kung uuwi kami doon sa bahay namin and then magsasama na kami na parang pamilya, magsisimula ulit sa simula, siguro lalagay na kami sa tahimik, lalo na yung mga anak ko, itong panganay. Siguro titigil na siya sa kakatanong, "Mama, bakit si Papa wala sa ganito, sa ganyan?" Mga ganong ano po, ma'am, makakapaglaro na si Papa niya, sa kanya. Siguro, magkakaano na din yung utak niya, magkakaroon ng peace of mind din. Hindi lang sa anak ko, pati siguro sa akin.
Pinapangako nga po yung malaking pagbabago. Ang pagkakabuo po ng aking pamilya, ma'am. Pas pag-aayusin ko po yung aming pagsasama namin. Aalagaan ko siya ng maayos. Hindi lang siya, pati yung mga anak po namin. Kumbaga, mas mag-focus kami sa aming future kay Sir RD. Humihingi po ako ng dispensa at pasasalamat na rin po sa oportunidad na ibinigay niya po sa akin. Ngayon din po dito sa programa niyo, sa Tabang Ora Mismo. Maraming maraming salamat po bilang kayo is yung naging bridge of communication namin ng aking asawa.
Sa kwento ng pag-ibig ni Tess at Edgar, hindi man naging sapat ang kanilang sinumpaan sa altar upang maging tapat sa isa't isa. Ngunit sa kanilang kwentong pamilya, mananatili silang ina at ama. At sa huli ay pinili pa rin nilang mabuo alang-alang sa kanilang mga anak. Hiling ng ating programa na makapagsimula silang muli, na sentro ang pagpapatawad, katapatan, at ang Diyos sa kanilang pag-iibigan.